Una sa lahat, uh, papasalamat ako on behalf of uh, Filipino people sa inyong uh, uh, pagbantay, paglaban sa ating soberenya at teritoryo. Dahil umasa kayo na meron kayong kakampi. Ang sambayanang Pilipino, kampi nyo. Karamihan, lahat tayo support sa inyong ginagawa. Sa aming riders, sa Pilipinong sumusuporta sa Ride for West Philippine Sea.
Senator J V, aboard! Helmsman, come right to course zero nine zero.
Copy right to four zero nine zero, I I, sir. Dito po tayo ngayon sa Subic, no, sa Naval Facility, no. Sumama tayo sa Ride for West Philippine Sea kasama ang napakaraming riders, no, marami rin mga opisyales sumali. Pinapakita natin ating suporta sa ating men and women in uniform na pinaglalaban ang ating pong teritoryo. Nasa likuran po natin ang mga bagong frigates ng ating pong Navy, no, ang B R P Antonio Luna, B R P Jose Rizal at uh, B R P Tarlac. Madadagdagan pa yan kasi taon-taon, bagamat uh, nababawasan minsan ang budget ng modernization pagdating sa Senado, nire-restore namin at dinadagdagan pa, especially now that we need external defense. Kailangan nating humabol. Kailangan natin magkaroon ng minimum credible defense posture, yun po respetado. Kaya papasalamat ako sa Breakfast Ride Community, sa A F P C R F, no, for organizing this ride for uh, West Philippine Sea. Kaya maraming maraming salamat at pinapakita ng sambayanang Pilipino, nagkakaisa tayo sa paglaban sa ating soberenya, sa ating teritoryo. Mabuhay!